Isa lang ang masasabi ko sa inyong lahat, hindi ako bayad. Sa aking social media platforms, sa YouTube, Facebook, and TikTok, marami ang nagko-comment na ako ay isang bayaran. Sabi nila, ang mga bashers na to ay galing sa troll farm. Sino ba talaga ang may troll farm? Si Duterte ba? O yung mga kumakalaban sa kanya sa politika? Dahil sa mga accusations na bayaran ako, minabuti ko nang i-share ang aking Duterte story. Ang hindi alam ng mga troll farm, hindi nababayaran ang prinsipyo. Alam niyo ba, nung kakasimula ko lang magsuporta kay FPRRD, na-admit ako sa ospital. At sa ilang araw na namamalagi ako sa loob ng ospital, alam niyo ba kung anong iniisip ko? Paano na lang yung mga kapwa ko supporters ni Duterte? Paano na lang ang mga group chats na hindi ko nare-replyan? Paano kaya nababayaran ni FPRRD yung hospitalization ko dito sa Taiwan? Diyan pa lang, nakakatawa na ang mga nagsasabi na ako ay isang bayaran. Isa pang patunay na hindi ako bayaran, mula noong 2020, yung personal profile ko sa Facebook ay nawala, na-terminate. Alam niyo kung bakit? Kasi nga minor daw ako na nagpo-post sa Blue App. Nakakatawa nga eh, kasi 30 plus na ako that time, minor pa rin ako sabi ng Blue App. At kahit na tinanggalan ako ng Blue App, patuloy pa rin yung support ko kay FPRRD. Sa tingin nyo, nababayaran ni Tatay Digong yung pag-create ng Facebook? Alam naman nating lahat na kapag gumagawa ka ng account sa social media, yan ay free, walang bayad. Nang dahil sa pagsuporta ko kay FPRRD, nagkaroon pa ako ng kaso dito sa Taiwan. Ako na ang nabash, ako na ang nabully, ako pa yung binigyan ng kaso. Nababayaran ba ni Tatay Digong ang batas dito sa Taiwan? Kaya talagang natatawa na lang ako sa bawat nagko-comment sa aking social media na ako ay isang bayaran. Ang hindi kasi nila matanggap, bakit napakaraming Pilipino, Pilipinas man o sa ibang bansa ang sumusuporta ng totoo kay FPRRD. Mula noong 2015 hanggang ngayon, 10 years na solid akong sumusuporta kay FPRRD. Bakit? Kasi nararamdaman ko ang kanyang serbisyo sa ating lahat. Hindi lang sa Pilipinas, pati na sa mga Pilipino sa ibang bansa.
Bilang isang Pilipina na lumaki sa Pilipinas, nakita ko ang kahirapan sa Pilipinas. Ramdam ko ang takot ng mga kababaihan at mga kabataan na naglalakad sa daan, lalong-lalo na kapag gabi. Kaya nung sinabi ni FPRRD na ang plataporma niya ay para sa kontradroga at kriminalidad, dun ako bumilib sa kanya. Kasi alam ko, problema ng mga Pilipino ang illegal na droga. Kung dito ako lumaki sa Taiwan, siguro mas masaya at mas marami akong napuntahang lugar. Kasi hindi ako takot eh. Malaya ang isang tao at isang bata na pumunta sa isang lugar kasi safety siya, hindi siya takot. Kapag lumabas ako ng bahay, napapagalitan ako ng nanay ko kasi nga hindi safe sa amin. Kasi alam naman naming lahat na maraming adik sa aming lugar. Hindi ba nararamdaman ng mga trolls at bashers na to kung gaano kahirap maglakad sa daan? Na takot na takot ka na baka may mangyari sa'yo? Na kahit pa hindi ka naman naglalakwatsa, kailangan mo lang gawin to para sa school mo, pero takot ka pa rin lumabas, nahihirapan ka pa rin umuwi kasi nga feeling mo delikado. Kaya noong 2015 nung nalaman ko na tatakbo bilang presidente si FPRRD, dun ko na sinabi sa sarili ko na susuportahan ko tong taong to. Kasi sa tingin ko, siya na ang magpapabago ng Pilipinas. Kaya naging busy ako sa aking pagsuporta online kay FPRRD. Lahat po ng profile pictures, ginawa ko, tumulong ako para mag-edit kasi nga para sa akin nakakatulong yon para ipakita yung buong suporta ng mga Pilipino, hindi lang sa Pilipinas pati na sa ibang bansa, by looking at our profile pictures. Di ba nga, ang kauna-unahan nating profile picture ay yung sinasabi nating "I am a Filipino" at hindi bayad yung boto natin. At magmula ng profile picture na yan, mas marami pang mga profile pictures ang inedit ko. Hindi ko na nga po mabilang kung ilang pictures na ba yung nasave ko noon para lang sa pagsuporta kay Tatay Digong. Mababayaran ba ng isang FPRRD ang bawat pictures na na-edit? Hindi lang sa akin dito sa Taiwan, pati na yung iba pang mga Pilipino na tumulong na i-edit yung mga pictures na yon para ipakita yung suporta natin sa kanya. Yan ang hindi maiintindihan ng mga taong may presyo ang dangal. At dahil nga sobrang famous ni Tatay Digong, umabot sa Taiwan yung kasikatan niya. At dahil dyan, nabigyan ako ng pagkakataon na magkaroon ng speech sa iilang mga forums at yung pinakamalaking platform na naibigay sa akin, yung pag-guest ng isang TV show para ipaliwanag ang war on drugs ni FPRRD.
na noon ay tinawag nating Operation Tokhang. Alam niyo ba nung simula ng discussion namin, ayaw na ayaw ng mga estudyante si FPRRD. Pero pagkatapos ng half an hour ng pagdedebate, lahat sila ay bumilib kay FPRRD. Paano mababayaran ni FPRRD ang isang TV show dito sa Taiwan? Imposible, di ba? Napakaraming bagay na dapat kong pasasalamatan kay FPRRD dahil kay Tatay Digong. Nakapag-save ako ng ilang hundreds of NT dito sa Taiwan kasi hindi na ako nagsasubscribe sa TFC. Bakit naman ako manonood ng isang biased mainstream media? Laking pasalamat ko kay tatay kasi hindi lang ako. Alam ko marami tayo ang namulat na hindi lahat ng binabalita, kahit pa mainstream media pa yan, ay tama. Kaya nga, mas maraming vloggers ngayon ang sumisikat kasi doon natin nakikita at nalalaman ang katotohanan, mga totoong issue ng bayan. Nagpapasalamat din ako kay FPRRD kasi dahil sa kanya, nagkaroon ako ng lakas ng loob na pagsabihan at warningan yung mga kabataan na wag na wag kayong maging kumpiyansa kahit pa nasa loob kayo ng simbahan. Tulad na lang ng nangyari sa mga kakilala ko na sa loob pa mismo ng simbahan sila ay hinipuan. Ilang taon ko ding pinag-isipan na pipiliin ko ng maging isang simpleng Christian. At dahil sa mga pagmumulat ni FPRRD, doon ko na-realize na pwede akong pumili ng simbahan. At sa desisyon kong yan, ang daming nagulat. Yung iba nga pinagtatawanan ako kasi lumaki ako sa simbahan. 3 years old pa lang ako. Nagsisilbi na ako sa simbahan bilang isang angel. Hanggat naging Legion of Mary ako, hanggat naging Coordinating Council ako. Pero lahat ng yon para saan? Kung hindi na buo ang paniniwala ko sa simbahang Katoliko. Kaya minabuti kong piliin kung ano ang nasa puso ko. At ngayon, masaya ako sa desisyon ko. Masaya ako sa choice ko. Nababayaran ba ni Tatay Digong yung pag-iisip ko? At dahil nga maraming nabangga si FPRRD sa Pilipinas, lalo na yung mga negosyante at mga mayayaman at yung mga involved sa droga, marami ding mga balita sa mainstream media na hindi tama. Kaya yung ginawa ng mga Pilipino, lalo na dito sa Taiwan, ay nagkakaroon kami ng pagtitipon para ipakita ang aming suporta at ibahagi dito sa Taiwan kung ano ang katotohanan. Iba't ibang rallies ang aming ginawa dito. At yung mga kababayan natin mula pa sa north at southern part ng Taiwan ay pumunta sa Taipei para lang magkita-kita kaming lahat. Paano ba nababayaran ni FPRRD ang bawat isa sa amin? Alam niyo ba kung magkano ang pamasahe dito? Alam niyo ba kung sino ang nandito?
Kaya nakakatawa lang talaga yung mga sinasabi ng mga bashers at ng mga trolls sa social media. Kaya once and for all, gusto kong linawin ito kasi gusto kong ibahagi sa mga kabataan, lalong-lalo na yung mga kabataan natin na dapat huwag niyong ipagbili ang inyong prinsipyo. At isa pa, hindi naman ako retokada. Hindi gawa ang aking ilong, hindi gawa ang aking mukha. Kasi para sa akin, kapag pinagawa mo ang iyong mukha, kahit konti pa dyan, meron kang proof of insecurity. I am secured of myself and I am secured of my belief and support to former President Rodrigo Roa Duterte. Sino ba yung mga umaayaw at kumukontra kay FPRRD? Di ba ang daming mga artista? Are you sure na hindi sila retokada? My point exactly is, kung wala kang insecurity sa sarili mo, buo ang loob mo kapag sumusuporta ka sa isang tao. Pero kapag may insecurity ka, kumakapit ka sa tao kung saan meron kang benepisyo. Tulad na lang ng sinasabi nating mga troll farms na to. Are they really against FPRRD? Or tawag ng pangangailangan kaya kailangan nilang mambash sa social media? Kaya alam nyo, kung bayad man ako ni FPRRD, bayad ako sa kanyang serbisyo. Bayad ang pamilya ko sa pagiging safe sa loob ng 6 na taon na kanyang pagkapangulo. Kaya proud ako bilang isang Pilipino kasi naging parte ako ng paglalabang ito. At hindi kami titigil, hindi ako titigil sa pagsasalita hanggat hindi makakauwi si FPRRD sa Pilipinas. Bring FPRRD home. And para sa iyo, Tay, para sa iyong kaarawan, happy, happy, happy birthday. At isa sa pinaka-unforgettable moment po sa buhay ko ay yung makita kita ng personal dito sa Taipei. Ma-introduce ko sa iyo kung sino ako at sinabi ko pa, ako si Phil Tai from Taiwan. Kaya sa lahat ng sumusuporta kay Tatay Digong, patuloy lang tayo sa ating pinaniniwalaan at alam ko at alam nyo na hindi tayo bayad. This is Jen from Hello Phil Tai. Follow me on my social media accounts on YouTube, Facebook, and TikTok for more videos.